Hello mga kapatid, dito na naman tayo. No? Gusto ko lang po ipauna sa mga bashers. Hindi po para sa inyo itong aking pagbablog. Ito po ay para sa bayan, no? Kung ayaw nyo po na ipagtanggol ang bayan, pwes wag nyo po ako pakialaman, no? Kasi tayo may kanya-kanyang karapatan. Kung karapatan nyo na i-bash ako, may karapatan din akong i-bash ang mga nasa gobyerno na lahat ay gumagawa ng kapalpakan at tayong lahat ang apektado, no? Kung ayaw niyo ako tigilan, eh sorry na lang. Dahil hindi ko kayo papatulan. Kasi yung mga kagaya nyo, yan yung mga inggit, yan yung mga <laughs> pabor sa mga kasamaan, no? Kaya wag nyo na akong guluhin dahil kahit anong panggugulo nyo sa akin, hindi nyo maaawat ang aking pagsasalita dahil ito ay aking karapatan. Karapatan ko ito. Kung naiintindihan nyo na may karapatan kayo, gamitin nyo sa tama ang karapatang yan, no? Kasi ako, lahat ng pagbabanta nyo ay nakaipon na sa aking listahan. Kaya kung may mangyari sa akin, kayo ang mga hahabulin, no? Ako'y walang politikong sinasandalan. Ako'y hindi mukhang pera. Ako'y hindi bayaran. Kaya tigilan niyo ako. Alam ko na wala akong mapapala sa pakikipaglaban ko dito. Hindi ako yayaman, hindi ako magiging milyonaryo. Bagkos, ang tangi ko ditong probitsyo or mapapala ay ang maiparating sa mga kinauukulan na gumagawa ng kawalanghiyaan sa bayan ang hinaing ng sambayanang Pilipino. Hindi kayo kasama doon dahil kayo'y mga konsentidor. At ang alam nyo lang ay mambalahura ng kapwa. Punahin ang mga nagsasabi ng katotohanan. Takutin para tumigil at itikom ang bibig. Pwes, no! Hindi nyo ako mapapatigil hanggat may mga anomalyang nangyayari sa bansa. Aking isisigaw para malaman ng lahat at nang ang taong bayan ay maalerto at malaman nila, maisip nila kung ano ang dapat nilang gawin. Sapagkat sa pagkakataong ito, ang bansang Pilipinas ay napapalibutan na ng sindikato. At ayan na, hindi ba nakikita ng dalawang mata nyo na lahat na lang ng pinagpaguran nyo ay nawawala? Na lahat na lang ng karapatan nyo ay pilit inaalis at ang pumapalit ay ang mga dayuhan na sumasakop sa ating bansa. Alam nyo, hindi lang dito sa bansa natin may nagkakagulo ng dahil sa karapatan, no? Iparirinig ko sa inyo ang awayan ng mga American citizen at ng kanilang presidente. At dito nyo ma-realize kung ano ang karapatan nyo, no? Eto, kung nakakaintindi kayo ng English, kayong mga bashers, unawain nyo itong pinag-uusapan ng dalawang grupo at hindi lang ito ang aking ipararating sa inyo. Sige, unahin natin itong kay Trump at sa kanyang mga nasasakupan. Okay, eto. Ito ang sinasabi ng mga taong may karapatan sa Amerika.
In the name of our God, I ask you to have mercy upon the people in our country who are scared now. There are gay, lesbian, and transgender children in Democratic, Republican, and independent families, some who fear for their lives. And the people who pick our crops and clean our office buildings, who labor in poultry farms and meat packing plants, who wash the dishes after we eat in restaurants and work the night shifts in hospitals, they may not be citizens or have the proper documentation. But the vast majority of immigrants are not criminals. They pay taxes and are good neighbors. They are faithful members of our churches and mosques, synagogues, gurdwara, and temples. I ask you to have mercy, Mr. President, on those in our communities whose children fear that their parents will be taken away, and that you help those who are fleeing war zones and persecution in their own lands to find compassion and welcome here. In the name of our God, I ask you to have mercy upon the people.
Yan, no? Sinabi po dito sa nag-speech na to na sila ay nasa democratic na bansa. Binabanatan ni Trump ang mga transgender at ang mga bata ay hindi ina-allowed na maging American citizen dahil mga dayuhan lang doon, no? Ngayon, sinabi nitong nag-i-speech na ang lahat ng dumadayo sa kanila ay dapat i-welcome dahil hindi sila mga kriminal, no? Kagaya namin ng mga vlogger na babantaan nyo ng kung ano-ano, hindi kami kriminal. Eto, sinabi nga dito ng nag-i-speech na kung meron daw ba pananampalataya ang bansang Amerika, ay bakit ganon ang ginagawa sa mga dayuhan? Sila'y mga tao rin. At lahat ng kanilang pinagpapaguran o pinagkikitaan doon ay ibinabayad din nila ng taxes doon. No? So, ibig sabihin, nakikinabang din ang Amerika sa mga Filipino citizen doon na kung bakit ayaw ni Trump na manatili sa Amerika. No? Dito sa Pilipinas, punahin nyo ang mga nag-welcome dito sa ating bansa. Alam nyo yung mga nag-welcome dito sa ating bansa? Winelcome ang mga taga-China. Hindi nyo naiisip kung ano ang gagawin ng China. Yung mga Pilipino sa Amerika, walang pangarap na sakupin ang Amerika. Pero natatakot si Trump. Bakit kayo, hindi kayo natatakot na sakupin ng China ang bansang Pilipinas, samantalang ayan na sila? Namamayagpag na sila at ang para sa inyo ay inaagaw na. No? Huwag nyo sabi, dapat ang isipin ninyo, kayo ang makinabang sa ibang bansa kapalit ng inyong pinagpaguran. Hindi yung taga-ibang bansa ang pupunta sa bansa mo para agawin ang pinagpaguran mo. No? Itanim nyo sa kukote nyo yan, mga bashers. Kung sino man kayo at kung saang grupo man kayo ng mga bashers, matuto kayo umintindi ng inyong pakikipaglaban. Ang pakikipaglaban nyo ay hindi para sa bayan. Pakikipaglaban nyo ay para lang sa aming mga vlogger. Anong mapapala nyo sa amin? Kung kami nakikipaglaban, baka may mapala kayo. Bakit? Kapag nailigtas namin ang bansang Pilipinas, pati kayo makikinabang. Eh kung kami lang ang inyong nilalabanan at hindi ang mga dayuhan na gustong sumakop sa bayan, anong mapapala nyo? Alipin kayo at ang ibubuhay nyo hanggang sa kaapu-apuhan nyo ay aagawin pa ng mga hudas na pumapasok at nagpapapasok sa bansang ito. Naiintindihan nyo ba ang mga pinaggagawa ninyo? Kaya huwag kayong makialam sa mga vlogger. Kung may tinutuligsa man kami, yan ay para malaman nila na mali ang kanilang ginagawa. Ituwid nila ito nang sa gayon matapos ang gulo. Hindi yung kapwa nyo Pilipino kinakalaban nyo dahil kayo nga walang nagagawa kundi ang mambuli, mang-asar, magbanta. At siguro nga, Handang pumatay ng dahil sa prinsipyong walang katuturan. Pwes, yung prinsipyo ko hindi nyo mabubura. Pilipina ako. Solid na Pilipina ako. Ipaglalaban ko ang bansa ko dahil dito nakatira mula pa sa kanununuan ko hanggang sa kaapu-apuhan ko, ang Pilipinas lang ang tanging tahanan na babalik-balikan saan man makarating. Kaya kayong mga bashers kayo, kung wala rin lang kayo naiintindihan, lumayas kayo dito sa channel ko. No? Hindi ko kayo kailangan. Gumawa kayo ng sarili ninyong channel, doon kayo magbunganga, doon nyo ako banatan, para okay. No? Ha? Huwag kayong dumayo dito dahil hanggang komento na lang kayo. At yung mga komentong nyong yan ang lalamunin nyo sa bandang huli. No? Ano mapapala nyo kung mapatay nyo si Aling Marie? Ano mapapala nyo kung maperwisyo nyo si Aling Marie? Meron ba? Meron ka bang napala? Meron. Nagkasala ka ng malaki sa Panginoon. Dahil sarili mong kababayan na nagtatanggol sa bayan ang piniperwisyo ninyo. Hindi nyo naisip na pag gumanda ang sitwasyon ng bansa, pati kayo gaganda rin ang sitwasyon nyo. Okay, eto pa po ano. Dahil nga po dito sa ipinahayag na ito ng foreign country, no? Hindi lang po tayo ang nagkakagulo, pati sila. Sapagkat may mga pamamalakad si Trump na hindi nagugustuhan ng mga Amerikano, ng kanyang mga nasasakupan. So, ito po ang kahalintulad ng nangyayari dito sa ating bayan. Ayaw naman. Sumagot naman si Trump at ang sinabi niya, ayaw niya sa sinungaling. Dahil ang kasinungalingan daw ang mag-uumpisa sa pagnanakaw. No? So tama lang po yung sinabi ni Trump. Umiiwas si Trump sa mga sinungaling kung kaya't yung may mga peking papeles ay pinauwi. Natural lang po yun. Talagang dapat po na yung may mga fake documents ay pauwiin na at nang sila naman ay magkaroon ng aral na maging makatotohanan at huwag gawing kasinungalingan ang buhay. At yan din po ang inaayawan ng taong bayan dito sa atin. Yung mga sinungaling, yung mapagawa ng istorya para lang sirain ang kapwa, yung mga walang katigil-tigil sa pagpuna, sa mga nagsasabi ng katotohanan, yung nagtatakip sa mga magnanakaw, nagtatakip sa mga mamamatay tao, yan po ang inaayawan ng mamamayang Pilipino kung kaya tayo'y nakikipaglaban. Both side po ay may katwiran. Subalit, piliin natin ang mga bagay na talagang hindi karapat-dapat pairalin sa isang bansa. Sa atin, bilang mga may takot sa Diyos, Hindi natin dapat kinukonsinti ang magnanakaw, ang sinungaling, ang mamamatay tao, at higit sa lahat, hindi tayo papayag na ang bansang Pilipinas ay maagaw ng kung sinong Poncio Pilato na ang hinahasik sa atin ay mga kawalanghiyaan. Takot, pangamba, gutom, kahirapan. Yan ang ngayon ay sikat na sikat dito sa Pilipinas sapagkat inaayunan ng mga walang utak na mga nakaupo at higit sa lahat, yung mga mamamayan na ginawang mangmang at bobo ng mga nakaupong ito. Kaya po pagdating ng eleksyon, ipilit natin ang mga bagong halal, ang mga bagong kandidato. Huwag iboto ang mga luma sapagkat yun at yun pa rin ang kalalabasan ng ating bansa. Nakawan pa rin, kasinungalingan pa rin, mga pangakong walang kwenta, ganun at ganun pa rin. Kawawa ang bansa natin. So yun po mga kapatid ang aking masasabi ngayong araw, kung kaya't ako po ay hindi talaga titigil sa pagsalita. Kayong mga nambabash sa amin, huwag nyo i-assume na ang aming binablog ay para sa inyo. Mahiya naman kayo sa katawan nyo. Mga assuming kayo. Bumatikos lang kami ng konti. Akala nyo inyo na. Akala nyo kayo na ang binabatikos. Gumamit kayo ng utak. Okay, maraming salamat mga kapatid.